Alright mga idol, welcome back, no? So for today's video mga idol, Mongkey's Fist mga idol. So kung paano gagawin ang
Mongkey's Fist mga idol,
ganito lang, sundan nyo lang mga idol. So ayan kung ilang ikot yan mga idol, tingnan nyo, no? Kung ilang ikot yung ginawa ko. Oh, tingnan nyo. Tapos yung sumunod na ikot kung paano, ayan, no? Oh. Alright, so may mga bilang pala yan mga idol. So ayan, inikot na naman pagitna, no? Ayan, no? Oh, tingnan nyo mga idol kung ilang ikot yung ginawa ko dyan mga idol. Alright, no? So sundan nyo lang kung ilang ikot yung ginawa ko mga idol para makagawa rin kayo ng
Mongkey's Fist, no?
So pagkatapos niyan mga idol, tingnan nyo yung sunod na ginawa. Ayan. Ang gamit pala nito, ito yung ginagamit ng mga seaman, no? Para makapagbigay ng lubid sa mga mooring man, no? So para magkaroon ka ng weight, yo, magkaroon ng bigat yung heaving line mo, kailangan mo ng So para magkaroon ng bigat yung heaving line mo na ihahagis mo sa mooring man,
ganito, no? kailangan mo ng ganito, no?
So ayan mga idol, sundan mo lang kung ano yung mga ginawa kong mga pagpasok mga idol, no? So ayan kung ilang turn saka kailan papasok sa ganyang pwesto. Alright, no? So ganyan lang kadali mga idol ang paggawa ng
Mongkey's Fist. So ayan mga idol, yung Mongkey's Fist pala mga idol
ay may dalawang klase na talagang pinapagamit dito sa international port, no? So dalawang klaseng ang ina-allowed nila na gamitin ng mga seaman para ilagay sa heaving line, no? So una ay itong ginawa natin na gawa sa lubid, no? Tsaka pangalawa, ang ginawa gamit yung rubber, no? So ganyan lang yung ni-required or ina-accept nilang gamitin mga idol. So dati kasi ang mga monkey's fist ay may mga bakal yan sa loob, no? Pero hindi na nila inallowed din ngayon dahil maraming mga mooring man na natatamaan at nadidisgrasya dahil mabigat, sobrang mabigat at may bakal, no? Kaya hindi na nila ni-required yung ganun. So ngayon ito na lang yung acceptable nila.
Gawa sa tali or lubid at saka yung rubber, no? So yan yung ina-allow nila na idugtong mo dun sa iyong heaving line para mapagpadala ka ng lubid sa puerto. So ayan mga idol, no? So dapat sundan nyo lang kung ano yung mga ginawa kong mga pagpasok dyan, no? Tapos yan na, higpitan mo na, dahan-dahan mo lang higpitan. Sundan mo lang kung ano yung hinatak mo. Sundan mo lang mga idol, no? Para mahigpitan mo ng maayos yung ginawa mo. So ayan, kunting pasensya lang talaga dito. Ayan, no? Sundan mo lang talaga, no, hanggang magiging mahigpit siya, no? Oh, ayan, no? Tulad nito, oh, di ba? So malapit na, no? Yan. Basta sundan mo lang talaga yung mga hinahatak mo para mabubuo na yung
Ginagawa mong monkey's fist. So ayan mga idol, higpitan mo lang ng maayos, no? Para bumilog siya. Alright? So yan lang, sundan mo lang talaga yan mga idol. So kapag ganyan, ha.
So ayan, kung tingin mong okay na siya idol, no? Ayan, no? Ang gagawin mo dyan is yung isang dulo, gagawin mong ano, i-bowline mo siya, no, para dumikit sa kabila. Yan, gawin mo siyang bowline. Yan, alright. So, di ba? Oh. Oh, so may
Monkey's fist ka na mga idol, no, na nakabulay.
So ayan, so tapos niyan, yung pinakadulo, lalagyan natin ng ano yan, lalagyan natin ng tape para hindi matanggal, no, yung pagkabulay niya. Pero hindi naman matanggal talaga yan, pero para lang mas matibay talaga siya, lagyan natin ng electrical tape, no. Saka hindi rin masira yung dulo, no. Dagdag sa strength din yan. Alright, no. So ayan na mga idol, no. O, meron na tayong heaving line na may
Mongkey's fist, no? So ayan, ganyan lang kasimple mga idol. Matibay na yan, no? So don't forget to subscribe, no? Para updated ka sa iba pang mga ganitong klaseng video mga idol.
For more videos mga idol na tulad nito, no? Please don't forget to subscribe. Thank you very much mga idol. Ayan, no, nakabulay niyan siya dyan. Oh. Alright, thank you.